Nagsilbing game changer ang mga kabataan sa katatapos lamang na twenty twenty-five midterm elections. Paniniwala ito ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting kasunod ng pagkakapanalo ni dating Senator Bam Aquino, gayon din ni Sen- dating Senador Francis uh, Pangilinan na nakakuha ng matataas na ranking. Kahit na nung mga sa nagdaang survey ay hindi naman sila lumilitaw. Ayon kay Ana De Villa Singson, National Communications Director ng P P C R B, hindi siya nasorpresa matapos na pumasok sa Magic twelve ang winning senatorial candidates at kasama nga sa listahan ang dalawang nagbabalik na senador. Ganito rin ang nakita ni National Citizens for Movement for Pre-Elections o NAMFREL, Secretary General Eric Albia. Iginiit nito na malaking factor ang pagsuporta ng Gen Z at mga millennials sa kina Aquino at Pangilinan. Nakatulong din na niya ng husto ang pag-endorso sa kanila ni Leni Robredo na meron na ring mga solid supporters noon pang panahon ng presidential elections. Sinabi ni Albia na hindi rin ikinagulat ang pagkakapanalo ng dalawa dahil nakita na niya ang paglabas ng pangalan ng mga ito sa mga survey sa mga paaralan at mga unibersidad na malayo sa nationwide survey na ilalabas ng malalaking survey firms. Ang dalawa ay bit-bit din mm-hmm. ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo.
Mhm.